Ito na nga pala yung update dito sa pinamigay kong libreng Kawasaki HD3 sa isang solid na followers ko. Nakakahinayang man ipamigay pero at least mapapakinabangan niya to. At sa mga nag-aabang ng sunod na giveaway natin, ipapakilala ko nga pala sa inyo to si Project Pinocchio, yung bagong ipamimigay ko sa inyo. Dahil medyo gumanda na nga pala yung panahon ngayon, ito na nga pala yung oras para ipamigay ko na to si Project Lolo Zaki. Sa mga nakapanood nung day 1 nito, bago ko to ni-restore, grabe sobrang dami talagang issue nito. Yung kapag tinitigan mo, hindi mo talaga alam kung saan mo sisimulan sa sobrang daming paliting pyesa. Bale ni-restore ko nga lang pala to para ipamigay lang din sa isang solid na followers ko.
So ito na nga pala yung ipamimigay natin na motor doon sa nanalo nito noong isang araw. Ayan, minotor wash ko na nga pala siya, tapos winax ko na rin para kapag ka ginamit ng bagong may-ari para siya nakasakay sa brand new na motor. So kung nakita nyo dati yung itsura nito, talagang halos wala na itong paglagyan ng issue kasi talagang pangkalakal na siya. Sabi nga nung iba eh, ihulog na lang daw sa dagat para kapitan ng talaba. Pero kung ngayon yung itsura niya, talagang napaka-poging-pogi. So kay sir na nanalo nitong Kawasaki HD3 natin, sana ingatan mo ito maigi sir. At sana maging kapaki-pakinabang sa itong motor na to, magamit mo pang service. So bago natin ipamigay nga pala, dahil ipapalalamove natin siya papunta doon sa Bulacan, hindi ko kasi kayang i-deliver kasi medyo malayo. Konting test drive lang muna para kahit papaano naman maikot-ikot natin to. Tara.
Dahil first time ko nga lang pala magkaroon ng ganitong klaseng motor, medyo nanghihinayang ako. Pero alam ko mas mapapakinabangan niya to kaysa nandito lang to sa akin, kaya laban na. Medyo masarap kasi sa tenga yung tunog ng tambutso nito, kaya inikot ko muna bago ko ipamimigay mamaya.
Boss, huling ikot bago ibigay. <laughs> So ayun na nga, iniintay na nga lang pala natin yung L300 na magpi-pick up kay Project Lolo Zaki. Tapos yung papel nito tsaka plate number nandito na rin. Medyo nanghihinayang ako ibigay kasi napaka-solid manunog, di ba? Sobrang lutong niya manunog. Pero syempre may nanalo na tayo kaya dapat i-let go na rin natin. Mukhang deserving din naman yung bibigyan natin. So tawagan na natin si sir, siya yung nanalo. Hindi na kasi natin maihahatid gawa ng medyo malayo tsaka medyo busy rin tayo. Boss!
Ay sir, hello po.
Shout out!
Hello po.
<laughs> Siya yung winner natin.
Magandang hapon po.
Sir, inaantay na lang namin yung ano, yung Lalamove na ano ko na rin kanina, na test drive ko na rin to. Project Lolo Zaki.
Apo, nakita ko po.
Ingatan mo to, boss ha. <laughs>
Ganda, boss.
Medyo nanghihinayang ako ibigay kasi sarap manunog eh. Pero no choice. Kailangan mo to. Ayan na boss yung ano.
Sir RJ?
Yes boss, opo. Ito na po yung ano. Lalamove.
Boss J, maraming salamat po.
Sige, sige. Antayin mo na lang. Bye-bye, ingat.
Thank you po.
Ingat, ingat palagi.
Kaya noong dumating na nga pala yung L300 na pagsasampahan namin, hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pa, ikinarga na rin namin. Hindi man to kasing mahal na mga modelong motor, pero sigurado ako na malaki magiging pakinabang nito sa kanya. Kaya kung isa ka rin sa nangangarap magkaroon ng sariling motor pero wala kang kakayahan, malay mo sa susunod, ikaw naman mapili ko. Dahil hindi pa rito nagtatapos yung mga pamigay ko, marami pa yung kasunod. Kaya bago ko tapusin tong video na to, sasabihin ko lahat sa inyo kung paano ka magkakaroon.
So ayun, dahil maraming nagtampo dahil hindi sila napili doon sa Kawasaki HD3 na pinamigay natin. Ito, ayan, nilabas na nga pala natin sa cover niya si Project Pinocchio. So sa mga matagal na na tumatambay dito sa page, sigurado napanood nila kung paano ko to binuo. Ayan, simula nung binuo ko nga pala to, 211 lang yung mileage na natakbo. So halos talagang sariwang-sariwa yung mga piyesang nakakabit dito. Pero dahil hindi ko talaga siya nagagamit, natambak lang siya. Yan, yung mga rayos niya, kinalawang. Tapos yung ibang kaha niya, natapunan ng brake fluid. So ang gagawin ko rito, bibilihan ko ng bagong kaha para papapugiin uli natin. O kaya sa mga gustong magkaroon ng tsansa na manalo nitong Yamaha Fino natin, napaka-basic lang ng hihingin ko sa inyo. Ang gagawin nyo lang ay i-download nyo lang yung game na nandito sa comment section, tapos mag-top up kayo at least 100 pesos, automatic yan, kasama na kayo sa magkakaroon ng tsansa na manalo nitong napakapoging Yamaha Fino natin this coming October 5, alright? So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na bagong game na kailangan nyong i-download at mag-register kayo, tapos mag-recharge lang kayo ng 100 bucks para magkaroon kayo ng chance sa manalo nitong napakapoging Yamaha Fino natin. Ayan, napakapogi, no? So napaka-basic lang i-download nitong game. Iniwan ko na dyan sa comment section. I-download nyo lang tapos install nyo. Pag okay na lahat, click mo lang tong register. Lagay mo lang yung number mo, password, tsaka OTP. Pag okay na lahat yan, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Click mo na tong login. So since may account na ako, login na lang yung pipindutin ko. So ang maganda rito kapag ka magla-login kayo, meron sila rito tinatawag na daily bonus, free spin yan. Click mo lang yan. Tapos kung sa hihinto yan, yon yung makukuha mong coins. Halimbawa kung times 1, plus 1 yan sa gold coins mo. So ayan, ito nga pala yung itsura nitong Photon game. Bagong game lang to ha. Iba tong game na to doon sa mga pinakita ko sa inyo. Kaya dapat dito kayo mag-download kasi yung iba mga na-download na natin yan. So ayan, napakaraming game dito kung naghahanap kayo ng paglilibangan or kung gusto nyo tumaya, pwedeng pwede. At pwede rin dito kung sakaling gusto nyo kumita ng pera nang wala kayo nilalabas kahit piso, napaka-basic. I-click mo lang tong Be Our Agent, i-copy mo lang tong my referral, ayan yung link na yan. Automatic may makukuha ka dyan na commission. So ganun lang ka-basic. Tapos sa mga magtatanong kung paano ka makapag-cash in dito, i-click mo lang tong wallet.
Ayan, kahit 100 pesos lang, pwede na yan. I-click mo lang yan. Tapos kapag ka pumasok na, screenshot mo dito sa baba na katunayan na nag-top up ka para matik sa October 5, isa ka na sa pwede nating mapili. Tapos sa mga magtatanong kung paano naman magwi-withdraw rito, let's say, pumaldo ka na, gusto mo nang ilabas, click mo lang yung withdraw. Tapos ilagay mo lang dyan yung GCash number mo, tapos kung magkano yung gusto mo i-withdraw. Ganun lang ka-basic, napakadali lang. Tapos syempre, papakitaan ko rin kayo ng sample game na meron dito sa Photon Game. Legit paying up to mga sir, ha? Hindi to basta laro-laro lang. Baga kung gusto nyo kumita ng pera habang naglalaro, ayan, pwedeng pwede. So kagaya ng ibang game app na pinapakita ko sa inyo, ito kasi yung lagi ko nilalaro. Nakakalibang kasi talaga. Tsaka mabilis lang din kasi tumama. So ayan, pili lang kayong magkano itataya nyo. Sa akin kasi palaging barya lang talaga. 5 piso dito sa Dragon. Ayan, may taya tayo Dragon. Kung ano yung mas mataas na baraha, matik, yun yung panalo. Tapos real time, papasok yan dito sa gold coins nyo. So antayin lang natin tumaya lahat. Pag okay na, boom, King 7, mas mataas na baraha yung King. Ganun lang ka-basic, panalo agad tayo, di ba? So para hindi tayo matalo, syempre, nilabas ko na. So ayan, uulitin ko mga sir, kung gusto nyo manalo nitong Yamaha Fino natin sa October 5, eh, napakalaki ng ginastos ko dyan, para nasa 80 ata. Ibibigay natin yan sa lahat ng nag-download nitong game, itong Photon game, tapos sa lahat ng nag-cash in at least 100 pesos, i-screenshot nyo lang dyan sa baba para kasama na kayo sa pwedeng manalo. Pero ulitin ko itong game na to, bawal na bawal sa minor at libangan lang to mga sir, ha? Alright?